Call center!
No.
Nandiyan ka si bakla?
Sige na, sige naman at nagbebenta ng kanyang kagagauta.
Sile? Ano binibenta mo?
Ano ba mo?
J S Perfume naman at ako'y nagpapa-order, malapit na ang Pasko.
Ayan ang inaatupag mo.
<clears throat> Bakit?
Si Catherine ay may pangutang sa amin ng bigas.
Nangutang na naman.
<laughs> Hindi.
Wala na, wala na naman kaming bigas.
Hoy!
Ay, hindi pa bayad sa isang gatang. Meron na namang utang dalawang gatang.
Hoy, teka! Teka lang! Hindi pa, ub- naubos na ang isang kabang binili. Hindi na nakabayad ng apat na gata.
<laughs> Sa amin din.
Ga, ga, isang beses pa lang ako nakakakain ng kanin sa amin. Ang ulam ko yung binili ko chicken fillet sa inyo. Wala na naman palang bigas.
Wala na.
Hindi na na nga umutang ng bigas, di ni pa nakain. Hindi pa nabayaran ng apat na gata.
At, hoy, nakabili na ako ng kalahating kaban. Hindi pa pala rin nababayaran.
Ayaw mo kasing iisang kabanin. Diyos ko po.
Bakala kung may pang isang kaban nga laang, eh may ang daming check up pa ni inay. Tinitipid ko ngayon na panalunan ko sa
Wag,
P K.
P K na iyon. Nasa akin pa din. Kung hindi nga mag...
wag kadaing naman.
Kung hindi nga magbenta ng J S Perfume na aray, walang kikitain. Pandagdag sa bigas.
Hoy, si Inay.
Wala na naman palang bigas doon.
Hoy, ang lakas ng loob.
Bumili ka na ng bigas dahil may bagyong paparating.
Kaya nga.
Samahan niyo ako sa Balele. May, saan may, may bubuksan pa doon? May bigasan pa?
Tulog ako.
Meron pa yata.
Saan doon?
Anong oras na?
Doon sa binibilhan namin. Hoy, ang lakas ng loob.
Bukas pa yun, alas nine laang ha?
Hoy, ala, ang lakas ng loob na inay magpautang ng bigas. Wala na rin pala kami bigas. <laughs>
Bago be! Sabi ko kay call center yung mag-panic buying na at malakas daw si Uwan.
Oh.
Malakas pa daw sa Christine. Yung pala wala kaming bigas. Siya ang pinagpapanic buying ko. Kami pala ang walang bigas.
Ako meron naman dyan limang kilo.
Hoy, ika, ika si Buntis, <laughs> pautang ng bigas.
Walang joke. Ang hirap palang maging, ang hirap palang mag-ina-inahan. Kanina, mausisaan ko, last bayadan na pala ngayon ng tubig. Ayun, pandalas ako sa nagbayad sa Cash G.
Ay, mapupunta lang pa ng kuryente.
Bago be, may kuryente pa.
<laughs> Hindi pa bayad.
Hindi pa bayad din. Sabi ko, ako din. Tapos eh, wala pang bigas. Ang bigas eh, one thousand, one, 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 two?
What? One to.
One, two ang bigas, kalahating kabanlaang. Ang kinakain ko na nga lang ay tubig, ang iniinom.
<laughs>
Ang kinakain ay tubig. Baka sa kapitbahay ka kumakain.
Sa kapitbahay. Hindi sa kapit.
Guys, simula noong binili ko yung bigas, hindi ako nakain sa amin. Isang beses laang kaya ako nagtaka, wala na namang bigas.
Ay, talaga magtataka ka.
Gawa na ako'y lagi ka, kay naga ako na dayo ng kain. Minsan sa Dialib, minsan kay na call center. Minsan may birthday yan pa. Ako nga'y tuwang-tuwa pag may birthday yan.
Tigay, James, tigay nung isang ar- ay, oh, nung isang gabi lang yun, nung kay,
Nakakalibre. Kakabili lang natin. Anong ginagawa ng mga yun sa bigas?
Sabi, hindi kinakain. Wala.
Wala naman pinagbayad sa utang ay hindi kami nabayaran.
Hindi naman kami nabayaran ha. May isang gatang pang utang sa amin.
parang ano ba lang yata ang,
Mag-antas ngayon, nadagdagan.
Nadagdagan pa. Tatlong gatang na be.
Ay, magpapanghabol tayo, apat.
<laughs>
Wala kang may utang sa amin, sisingilin ko. Walang may utang sa amin.
Wala. Wala, bebe.
Wala, at ikaw lagi ang may utang.
Eh kundi ipaubos na rin tatlong cent na are.
Ay, nag-iisip.
May tatlong piraso pa.
Ayun naman ipamigay mo na.
Nag-iisip.
Wala nga bigas. Diyos ko.
Ay, nag-iisip ng may utang sa kanila. Ay, wala maisip.
Hoy! Todo benta ako din eh. Yung pala mga kapatid ko nangungutang na ng bigas.
Oo.
Magagaling.
Oo, bago sabi lagi ako magpapanik bayin, siya pala walang bigas.
Bago sa isang taon, may Saint Peter pang dadating si ta- inay at ti tatay.
Ay, kalkal.
Alam mo sabi ni tatay, huwag mo nang bayaran ang poka ka ng Saint Peter yan. Ako, ako na may ayos na ayos na sa nicho ni inay. Sabi ko, ayun ko nga din baga. Ako sabi ko, ako isuot na lang kay sa nicho ni Iyeng. Pag, uh, ba't ka babayad pa? Eh, may nicho naman. Uunahan na. <laughs> Mawawala. <laughs> Mawawala ng nicho. <laughs> Kundi ari sa, ano, balagan ni Chulare.
Di, di na lang ako sa amin. Bahala
Hindi
<laughs>
na yung magkapatid na yan.
na.
Hindi, ipasunog.
Dini.
Di sa gilid, ang luang ng lote ah.
Di na sa gilid.
Oo nga.
Di bahala magtakutan ng dalawa magkapatid.
Diyos ko, naging, naging itcho eh.
Ako yung nagpa-order, guys. Nasa yellow basket ko, nasa uh, TikTok shop ko po ang link ng mga pabangong ito ng J S Perfume, guys. Ito, J S Perfume.
Guys, ang babango.
Oil-based, uh, talagang tumatagal.
Long lasting.
Legit, subok ko na, promise. Ang favorite ano ko dito, scent ay Amazing at saka Hera. Yan.
Yung nalabhan mo na yung damit mo, pero amoy na amoy pa rin.
Moment, moment, moment. Hmm. Nanghihinayang nga akong wag palabahan. Ang
Hindi, suot.
Hindi, di.
bango pa.
Suot mo ulit, pangalawa.
Isuot mo ulit, pangalawang beses.
Bago ang washing namin, ipaura-uragang ulaga-ulaga pa.
Bigay ang akin eh. Di, sabi ko maghati na tayo at sira parehas.
Kapapagawa lang ng washing namin. Ikaw ng motor. Brr, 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 brr.
<laughs> Ay, parehas na sira ang aming washing.
Oh, ang tanga ng hayop na yun.
Sabi ko mag ano na kami.
Bay sabi ko, dahan-dahanin niyo ang dryer ha.
Maghati na kami.
Pag nasira pa ang dryer, wala na kayong kakainin.
Ah, sira na yung washing mo?
Talaga.
Ba't nasira ang washing natin?
Ewan, hakot nga ni eh.
Makinig ka, hakot ni Chaconi. Hindi, nagwa-washing sa kanila. Tuloy ang washing, nasira. Hakot si tubig sa aming washing, hakot. Pati yung mga nilalabahang pante at hindi nga pinapalabang sa laundry, no? Nung iniikot na, eh, pagod paghahakot ng tubig, pagod ng paghahakot ng pante, no? Nung iniikot ni Chaconi. Brr, brr, brr. Alam mo sabi ni Chaconi, poka kaning yan, kundi hakutin ulit, ari pa uwi. <laughs> Sabi, pa, di ka, nung sira ang amin, nakikigamit sa kanila. Ngayon, nung sira ang kanila, Katrina, pa, pagamit ka ng washing nyo, hahakutin ko ang tubig at di, ay, hakot-hakot si tubig at si pante. Maya, maya, eh, nung <laughs> nahakot na, puno na ang washing. Brr, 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 brr. <laughs> Putang inang iyan. Hinakot ko nga din, at sira ang amin, sira din pala. Ako, pagod na pagod na sa paghahakot ng tubig na. Alam mo ang ginawa? Idinrain, isinahod doon sa stainless, hakot uli. <laughs> Naglabang kamay. Ang galing siya.
Dadating ng bagyo, wala ka pang bigas.
Samahan niyo na ako.
Ang bigas mo.
Tara, sama!